Pero merong extent o merong limit yung kanyang pagbibigay ng pagpapatawad. Pagka ikaw ay rebelde na sa Diyos, pag ikaw ay sinasadya mo na ng sinasadya, hindi ka niya napapatawarin eh. Basahin natin ang 10:26 ng Hebreo.
Sapagkat kung ating sinasadya ang pagkakasala, pagkatapos na ating matanggap ang pagkakilala sa katotohanan, ay wala nang haing natitira pa tungkol sa mga kasalanan, kundi isang kakilakilabot na paghihintay sa paghukom at isang kabangisan ng apoy na lalamon sa mga kaaway.
Yun, kung sinasadya na natin ang pagkakasala, if we sin willfully, after that we have received the knowledge of the truth, there remaineth no more sacrifice for sins, but a certain fearful looking for a judgment and fiery indignation which shall devour the adversaries.